Alam mo ba? Ang misteryo ng Sierra Madre. Alam mo ba na ang Sierra Madre ang pinakamahabang mountain range sa Pilipinas, pero itinuturing din itong isang mahiwagang lugar? Mula sa mga kwentong diwata at engkanto hanggang sa pagiging natural na panangga laban sa bagyo, alamin ang hiwaga nito. Ano ang Sierra Madre? Ang Sierra Madre ay ang pinakamahabang bundok sa Pilipinas na sumasaklaw mula Cagayan hanggang Quezon. Kilala ito bilang Backbone of Luzon dahil ito ang nagbibigay proteksyon sa bansa laban sa malalakas na bagyo. Dito matatagpuan ang maraming endangered species ng hayop at halaman na hindi makikita saan man sa mundo. Alamat at misteryo. Mga diwata at engkanto. Ayon sa mga matatanda, may mga mahiwagang nilalang na nagbabantay sa kagubatan ng Sierra Madre. Maraming kwento ng mga nawawalang tao na di umano'y iniligaw ng mga engkanto. Himpilan ng gerilya, ginamit ng mga sundalong Pilipino ang kabundukan bilang taguan noong panahon ng giyera laban sa mga Hapones. Mga nakatagong yaman, may haka-haka na may itinagong kayamanan sa loob ng kagubatan na hindi pa natutuklasan hanggang ngayon. Siyensya at katotohanan. Bagyong Panangga. Dahil sa lawak at taas nito, ang Sierra Madre ang pangunahing humaharang sa malalakas na bagyo na nagmumula sa karagatang Pasipiko. Biodiversity hotspot, ang kabundukan ay tirahan ng mga rare species tulad ng Philippine Eagle at Tamaraw. Deforestation issues. Sa kabila ng kahalagahan nito, patuloy ang pagkakalbo ng kagubatan dahil sa illegal logging at mining. Isang kabundukan na puno ng hiwaga at kahalagahan, ano sa tingin mo? Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.